Nananakit ang ulo ni Derek habang nagda-drive siya patungo sa condominium unit niya. He felt like he had enough problems for today and he badly needed rest. He was physically, emotionally, and mentally tired. Paano ba naman kasi? Ay umagang-umaga pa lang ay sinugod na siya ng lawyer ng Tita Zenny niya, ang nakakatanda at nag-iisang kapatid ng ama niya. Ipinaalala ng lawyer nito ang kondisyong ibinigay ng tita niya ilang buwan na ang nakakalipas. Sa totoo lang, ay muntik na nga niyang malimutan ang kondisyong iyon ng kanyang Tita Zenny kung hindi lamang dumalaw sa kanya ang lawyer at nagdagdag pa ng ilang kondisyones tungkol sa provision na iyon. Nang binigyan siya nito ng provision noon, halos pagtawanan niya lamang yon. Hindi siya interesado sa alok na ibinibigay nito sa kanya. Ang magarang mansyon nito kung magpapakasal siya sa taon din na yon. Wala siyang interes sa magarang mansyon nito dahil alam niyang kaya niyang magpatayo pa ng mas malaki doon kung gugustuhin niya lang. Yun nga lamang, wala rin siyang balak na magpatayo ng mansyon. He prefers investing in a condominium unit dahil para sa kanya ay para sa isang pamilya lamang ang magkaroon ng isang mansyon. Wala siyang balak mag-asawa, kaya aanhin naman niya yon. Walang asawa ang Tita Zenny niya at wala rin itong anak. Kaya naman na siyang unang anak ng kapatid nito ang napagtripan nito. Kung ang ama niya kahit matanda na ay kali-kaliwa pa rin ang mga nakakarelasyon, si Tita Zenny naman ay walang interes man lang sa pakikipagrelasyon. Pero palaging sinasabi nito sa kanya na huwag daw niyang gayanin ito at ang ama niya. Hindi raw masaya ang walang asawa dahil kapag matanda na ito ay mahihirapan na itong magkaroon ng companion dito. Kung gagayanin naman daw niya ang kanyang ama na kahit hindi nakapag-asawa ay nagkaroon naman ng tatlong anak sa mga naging babae nito, hindi rin daw iyon maganda. Dahil balang araw ay pwede itong iwanan ng mga anak nito at maaaring maging mag-isa sa buhay. Pero kung sakaling magkaroon naman daw ito ng partner, for sure na hindi ito iiwanan at magkakaroon na ito ng companionship na hahanapin ito kahit matanda na ito. Pero hindi siya kumbinsido sa sinasabi ng tita niya. Katulad ng kanyang ama, wala rin siyang balak mag-asawa. Bakit? Dahil nakikita niyang masaya at makulay ang buhay ng kanyang ama. Idol niya to kahit na ba marami ang nagsasabi na masama daw ang ugali nito dahil heartbreaker at playboy ito. Pero para sa kanya ay cool ito. Kung sakaling ayaw na nito sa mga babaeng nakakaulayaw nito, madali lamang itong makakaalis dahil walang papel na nagtatali dito. Free itong makalaya anumang oras ang gustuhin nito.
Sa ngayon ay twenty-nine anyos na siya. Pero kahit kailan ay hindi niya pa talaga napi-feel na mag-asawa. Masaya siya sa buhay niyang kagaya ng kanyang ama at ng dalawa niya pang half-brothers na sina Dominic at Dave. Damian Salazar ang pangalan ng kanyang ama. Galing sa pamilya ng mga negosyante ang kanyang ama. Kahit magkakaiba ang kanilang mga ina, hindi iyon naging hadlang para magkasundo silang tatlo. Paano kasi ay hindi nalalayo ang mga personality nila. Lahat sila ay ipinanganak na may perpektong kaanyuan at magaling pagdating sa pagpapalago ng pera. Mana daw sila sa kanyang ama na kahit matanda na ay hindi pa rin daw kumukupas ang karisma. Matinik pa rin daw ito sa chicks. At kagaya nito ay ganoon rin silang tatlo. The three of them were also branded as the Playboy Millionaires. Lahat daw sila ay malaro sa babae. Pero lahat rin ay milyonaryo na sa murang edad dahil sa galing nito sa negosyo. They were also business tycoons at a young age. Ngunit sa kabila ng yaman na tinatamasa niya dahil sa mga negosyong pinamahala sa kanya ng ama, may isa pa rin siyang pangarap na gustong abutin. He wanted to build the largest clubhouse and resort in the country. Bata pa lamang siya ay pinangarap na niyang magkaroon ng ganoong kasikat na resort. Pero magagawa niya lamang yon kung ibibigay o ipagbibili sa kanya ng Tita Zenny niya ang lote nitong katabi ng lote na binili niya para sa project na yon. Kailangan niya yon para maging malaki at matagumpay ang business na matagal na niyang pinapangarap. Ngunit naramdaman yata ng kanyang tita na hindi nito susundin ang gusto nito, kaya naman dinagdagan nito iyon ng isa pang kondisyon. At yun ay ang ibibigay lamang nito ang lupa kung sakaling mag-aasawa siya bago matapos ang taon. Mag-o-October na, kaya naman ilang buwan na lamang ang natitira sa kanya para matupad ang gusto ng tita niya. Sa January na rin magsisimula ang project niya. Pero kung hindi ibibigay o ipagbibili ng kanyang tita ang lupa nito, malamang ay mawawala na lamang na parang bula ang kanyang pangarap. Pero hindi niya papayagan yon. He needed to find a way to have his aunt's lot. Kaya naman, kahit busy siya ngayong araw dahil may dalawang meeting siyang inatendan na nagpasakit ng ulo niya, pinuntahan niya pa rin ang tita niya sa mansyon at inamo-amo ito. Pero kahit ginawa na niya ang lahat, at oo, kasama na sa lahat ng yon ay ang pagluhod niya dito para lamang ibigay nito sa kanya ang lupa. Pero hindi pa rin ito pumayag sa gusto niya.
Lahat ng gustuhin niya ay palagi nitong ibinibigay noon. Para na talaga itong mami niya. Halos wala na nga itong pakialam sa dalawa niya pang half-brothers. Siguro ay dahil siya lamang ang napalapit dito, dahil siya lamang ang natatanging nawala ng ina sa kanilang tatlo. Ito ang nag-alaga sa kanya hanggang sa lumaki siya. Kilala niya ang tita niya at alam niyang mahirap itong paamuin. Kapag ginusto nito, ay hindi ito papayag na hindi makukuha nito. Yun lamang ang tanging kinaiinis niya dito. Kaya naman, para mapasunod siya nito sa gusto nito, dahil alam nitong matigas din ang ulo niya, kailangan pa siya nitong bigyan ng ganoong klase ng proposal. Ngunit hindi pa siya handa sa pag-aasawa. Hindi ba't ayaw nga rin niyang mag-asawa? Wala siyang nakikitang babae na magpapabago sa buhay niya. Wala siyang nakikitang babae na naiiba sa mga babaeng nakakasalamuha niya. Wala siyang babaeng nakikita niya na makakasama niya habang buhay. He enjoyed the company of girls, not the company of a girl. Nasa ganoon siyang pag-iisip nang bigla na lamang sa may kung saan ay may lumabas na babae sa dinadaanan niya. Halos mapasubsob siya sa windshield ng kotse niya sa lakas ng pagkakapreno niya sa kotse. Lalo rin yatang sumakit ang ulo niya dahil sa nangyari. Kung bakit ba naman, bigla na lamang itong sumusulpot sa dinaraanan niya. Ni wala nga siyang nakikitang bakas ng pedestrian lane doon. Kaya naman, nasisigurado niyang ito ang may pagkakamali dahil sa basta-bastang pagtawid nito. Kung hindi nga lamang ito nakasuot ng kulay blue na blouse, ay masasabi niyang baka nangyari na sa kanya ang mga madalas na nangyayari sa horror shows, kung saan may isang white lady na lamang na biglang sumulpot sa harap habang nagda-drive. Bumaba siya ng kotse niya dahil kahit itinigil na niya yon, ay hindi pa rin umaalis sa harap niya ang babae. Hindi ito nakatingin sa gawi niya, kaya hindi niya nakikita ang mukha nito. Hoy, bakit ka basta-basta na lamang? Naputol ang pagsasalita niya nang sa wakas ay tumingin na ito sa kanya. For a second, he felt like there's some connection between them. Kahit hindi pa nga niya nahahawakan kahit ang dulo ng daliri nito. At tanging ang mata pa lang nito ang tumatagpo sa kanya. Her face is just ordinary as the word ordinary. She was far, far away from the girl who always made him die with so much pleasure they give to his body. But with just one look at this girl, even though he can read so much agony from his eyes, she gave him a pleasure that no girl had ever given him. And it was just the first time that they met. What is this girl? A witch?
Nasa isip-isip niya. Inalis niya yon sa isip niya. Maaaring ang medyo magulo ang pagkakaayos ng buhok nito at tila nangingitim ang ilalim ng mata nito. Pero may kakaibang dating pa rin ito sa kanya. It felt like she had this bullet charms that keeps on shooting him, and he was the knight that had lost his shield, so he doesn't have the way to resist those one-of-a-kind bullets. Nababanaag niya na may malaki itong pinapasan. Dahil na rin sa magulo, pero maganda pa rin para sa paningin niyang itsura nito. Kaya naman sa halip na ipagpatuloy ang pangangaral sana niya dito, ay nag-iba na ang tono at tanong niya. Nawala na lamang kasi na parang bula ang inis niya sa pagtingin niya sa mukha nito. Miss, may problema ka ba? Pinagtibay nito ang tingin sa mga mata niya. Para yung sasakyan na dire-diretso ang tinatahak na daan at kung sakaling hindi pa nito titigil o ililiko iyon, ang puso naman niya ang diretso at masasapul nun. Oo, may problema ako. Kailangan ko ng pera. Biglang walang gatol na sabi nito. Napamaang na lamang siya. Ang lakas talaga ng babaeng to. Naiinip na si Ellen habang naghihintay sa labas ng opisina ni Derek. Nabasa na yata niya lahat ng magazines na nakikita niya mula sa waiting area ng office ni Derek. Pero hindi pa rin ito lumalabas doon. Bukod pa doon, ay naiirita rin siya sa mga nababasa niyang article sa magazine. Kaya naman, sa halip na ma-entertain siya doon, ay lalo pang nag-init ang ulo niya. Tumayo siya at lumapit sa sekretarya nitong tila wala man lang pakialam sa kanya. Pagkatapos siya nitong paupuin, ay naging busy na muli ito sa harap ng computer. Kahit hindi naman niya nakikita, ay alam niyang hindi naman related sa trabaho ang ginagawa nito. Dahil kanina niya pa ito naririnig na nagta-trash talk sa harap noon. Palagi itong nakasigaw. Ganoon ang gawain ng mga tambay na lalaking madalas na nagdodota. O di kaya'y naglalaro ng Tetris sa computer shop na katabi ng bahay nila. Matagal pa ba si Mister Salazar sa loob? Pinilit niyang maging magalang ang boses niya, pero kahit ano yatang gawin niya, ay hindi na niya napigil na lagyan iyon ng tono ng pagkainip at inis. Aba't mag-iisang oras na yata niyang inaantay ang ginagalang na Derek Salazar na yon. Doon lamang muling tumingin sa kanya ang babae at tumingin sa orasan na nasa tabi nito.
Mga ten minutes more or less na lang po, ma'am. May kausap po kasi si sir na kliyente sa loob. At hanggang twelve lang naman po ang appointment nila. Hindi siya nagsalita at muling bumalik sa kinauupuan niya kanina. Sa pag-upo niya, ay napansin na naman niya ang magazine na nakasalampak sa may lamesa ng waiting area. Kahit ilang beses na niyang nabasa yon dahil may kopya siya sa bahay ng magazines na yon, hindi naman niya maiwasang mainis habang nakikita yon. Paano ba naman kasi? Pinapatunayan lang noon ang wagas na pagkababaero ni Derek. Halos lahat yata ng magazines na nasa waiting area ng office nito ay pawang may mga kinalaman dito. Parang wala man lang itong pakialam kung bumalandra sa office nito ang pagiging playboy nito. Parang mas gusto pa nga nitong ipangalandakan yon sa iba dahil hindi man lang nito pinapatanggal ang mga yon. Pero naisip-isip rin naman niya, ang pagiging playboy nga pala nito ang nagpasikat dito at sa tatlo pa nitong kapatid. Ayon na rin sa isang article na nabasa niya tungkol sa mga ito, iniiwasan niya magbasa ng mga magazines na alam niyang maaaring malathala ang mga bagay na tungkol dito. Pero kahit anong pag-iiwas na gawin niya, ay sinasadya yatang makita niya ito. Paano ba naman kasi? Ay hindi lamang sa mga magazines o society pages ng mga dyaryo nakikita ang mga pambababae nito. Minsan ay nasa showbiz news na rin ang mga ito dahil madalas malink ang pangalan nito sa mga celebrities at ilan pang sikat na personalidad sa buong bansa. Derek, Dominic, and Dave Salazar were famous for being the Playboy millionaires. Pero kung ang ibang tao, kabilang na siya, ay nakikita na ang mga playboy ay jerk at mga napakawalang puso, iba ang tingin rito ng mga nakakarami. Cool ang tingin sa mga ito dahil kahit playboy ay natatakpan naman iyon ng mala-Adonis na muka at katawan ng mga ito. Isama na roon na napaka-powerful ng tatlo dahil lahat yata ng negosyong hahawakan ng mga ito ay nagiging ginto. Kaya naman sa kabila ng pagiging babaero ng tatlo, marami pa rin ang naghahabol sa mga ito. Pero hindi siya kasali sa mga utu-utong mga babaeng naghahabol dito. Hinding-hindi siya magkakagusto dito. She hated playboys. Pinapaalala lamang noon ng ama niyang isa ring wagas sa pagkababaero. Pinakasalan ng kanyang ama ang kanyang ina nang mabuntis ito sa kanya. Pero kahit ganon, hindi pa rin ito tumigil sa mga pambababae nito.
Lumaki siya na nakikitang palagi nag-aaway ang mga magulang niya. At nang dahil rin doon ay nagkasakit ang mami niya. Kahit ngayong wala na ang ama niya dahil namatay ito sa isang aksidente anim na taon na ang nakakalipas, masama pa rin ang loob niya dito. Napakabait ng kanyang ina para palaging pagtaksalan ito. Kaya naman, isinusumpa niyang hinding-hindi siya iibig sa mga katulad nito. Maaaring sumali lamang siya sa isang proposal para sa mga playboy. Pero hindi niya ire-risk ang puso niya na mahulog sa isang taong kagaya nito. Isa pa, kaya nga siya nandito sa opisina ni Derek ay kailangan na niyang putulin ang kaugnayan niya dito. Gusto na niyang putulin ang naging kasunduan nila dahil gusto na niyang makaalis dito. Gusto na niyang lumagay sa tahimik, kasama ang taong nararapat para sa kanya, at magagawa niya lamang yun kung makakausap niya si Derek ngayong araw. Noon naman bumukas ang pinto at iniluwa noon ang isang maganda at matangkad na babae na parang malaking bandana lamang yata ang suot na pang-itaas. Mukha rin yatang magsaswimming ito dahil mas maganda yatang tingnan kung irampa na lang nito ang shorts nito sa beach kesa sa isang business office. Lalong nalukot ang mukha niya dahil doon, lalo na at nakita niyang mapula-pula pa ang bandang leeg nito. Kasunod noon ang tila namumula rin sa tuwang si Derek with matching pamumungay pa ang mga mata habang hinahatid ng tingin ng babae. Nang makaalis ito, ay saka lamang siya tumayo. I still can't get enough of that woman, babe. Napatingin ito sa kanya at daig pa nito ang tinuklaw ng ahas nang makita siya. Ellen? She smirked. Gulat ka, no? What are you doing here? Kunot ang noo nito. Bakit? Bawal na ba akong pumunta sa opisina ng... Hindi niya naituloy ang sasabihin niya nang makita niyang nakatingin sa kanila ang sekretarya nito. Doon naman napangiti si Derek. Nang ano? Nakasimangot siya. Never mind. Basta kailangan kong makausap ka. Bakit naman? Namimiss mo ako, no? Ngiti-ngiti pa na sabi nito. Asa ka pa, no? Basta kailangan kitang makausap. Now na! Inis na sabi niya. Ang tagal niya nag-antay sa labas ng opisina nito. Kung dadaan-daanin pa siya nito sa mga biro-biro, ay baka pugutan na niya ito ng ulo. Kung akala nito ay ito lamang ang busy ay nagkakamali ito. May flower shop siyang pinapatakbo at wala siyang oras para sa lahat ng tao. Ang lakas talaga ng boses mo. Para ka talagang Amazona. Komento pa nito.
As if you care. Of course. It's bad for my reputation to have an Amazon girl for a wife. Dire-diretsong sabi nito. Nanlaki ang mata ng sekretarya nito dahil sa narinig. At siya naman ay dinaig pa ang kinagat ng sampung bubuyog dahil sa pula ng muka. Kundangang sabihin ba naman ito ang tungkol sa relasyon niya dito na alam nitong may nakakarinig na iba dito. Natawa naman ito dahil nakita nito ang reaksyon niya. I'll just get my phone. And let's have a lunch outside, sweetheart. At dito na po nagtatapos ang episode na ito. Abangan po ninyo ang susunod pa nating kabanata.